Hello guys, ipakita ako sa inyo ang akong kamutihan. Ito yung aking kamutihan. Nagdako manggod ko sa uma sa una sa aking mga magulang. Kaya ayan, nagustuhan kong magtanim ng kamote. Ayan, tingnan mo ang mga dahon ng kamote ko guys. Oh, ang laki. Tingnan mo, malaki pa sa palad ko. Grabe, hindi ako nakakita ng ganito kalaking dahon ng kamote noon. Ngayon lang. Ganyan siya kalaki guys. Tapos yan, lumaganap na yan siya lahat. Tapos garden beds yan guys. Tapos ang kanyang mga dahon, tumubo na lahat sa baba. Tapos ito pa. Ito pa guys, oh. Grabe. Ang lalaki ng mga dahon. Hindi ko talaga akalain na ganito yung mga dahon ng kamote ko. Tapos lahat ng yan, nandoon pa. Ayan, lumaganap na sila. Tapos, ayan, mayroon akong papaya. Sana mamumunga ng madami para makakain naman ako ng sarili kong tanim na papaya. Ayan yung ano, ayan yung aking mga tanim na alugbati. Sarap ng gulayin, laswa, sarap ng laswa niyan. Ayan talaga, pag magtanim, meron ding aanihin. Yung kasabihan. Ganyan yung aking mga kamote. Sarap na gulayin yung talbos. Masarap na yan, gulayin ng talbos. Tapos, uy, may surprise dito sa kabila. Ang ganda naman ng surprise na to. Hindi ko akalain na dyan ka tutubo, ah. Kaganda-ganda mo naman. Tingnan mo guys. Tingnan mo, ang ganda-ganda. Sobrang ganda niyan, bulaklak. Diyan lang siya. Ang ganda niya. Kaya ayan, tumubo ka lang ng marami dyan. Para gaganda ang aking garden. Ganyan lang kadami yung aking kamutihan ngayon kasi maliit pa lang yung aking mataniman. Sa susunod, siguro padamihin ko na to para marami akong harvest na kamote. Sana lumaki na yung mga unod niya.
Para maka-steam na ako, makalaga na ako ng kamote. Purple ang kamote na yan, guys. Sana marami akong ma-harvest na purple na kamote. Anyway, guys, hanggang sa muli. Kita-kita uli sa next video. See you soon.